Nelson. Huwag niyo nang pansin na niya yan, yung mga Iglesia ni Cristo, kakaunti lang naman yung mga yan eh. Diba?
Mula na sinabi mo na maghahanda na tayo, ang balita ko, Jen, nitong Sabado pa lang,
Ay, oo, tama na.
Sa iba't ibang mga bayan, mga syudad, maliliit at malalaki, ay nagsimula na po ang paghahanda. Ha?
Yes.
Ganyan din ang sentimiento ng marami nating mga viewers sa programang ito.
Oo naman.
Oo, na sila noon pa, mula nang sinabi mo na maghahanda po tayo para isulong natin ang kapayapaan at mauna natin ang kapakanan ng ating mga mamamayan.
Alam mo, Nelson, ha, ako may mga personal message ay una, humanga, hindi sa ating dalawa eh. Hindi sa atin, sabi tama po.
Bakit Hanga sa atin, Oo.
Eh, di ba? Hindi ho eh. Una, humanga po sa Iglesia ni Cristo.
Oo.
Opo. Bakit po niya? Sapagkat ngayon lang kami anya nakakita ng isang pangkating pangrelihiyon na tumindig. Tumindig para papagkasunduin ang mga lider ng bansa na nag-aaway-away.
Yun nga.
Di ba? Di ba yun po ang panawagan ng marami? At bakit nung tumindig naman kami, eh parang iba nagdamdam pa sa amin.
Oo. Dalawang bagay yan, Jen.
Oo.
Una, ayaw nila ng kapayapaan, ayaw nila magkasundo-sundo.
Yun na. Oo.
Yung pangalawa, ang mas matindi.
Ano yung pangalawa?
Naiinggit. Kasi hindi silang nakaunang nakaisip ng paraan eh.
Hindi, naisip nila, Nelson. Hindi nila kayang gawin.
<laughs> Yun pa isa.
Oo.
Hindi ba?
Baka sabihin nila, pagka sila kasi nag-declare na gano'n, ay, so, lumayo, layo nga kayo dyan.
Oo. Oo.
Baka gano'n din, di ba?
Oh, hindi, pero tayo, hindi tayo talaga naghahanap ng away, di ba?
Oo. Opo. Seryoso po kami sa bagay na yan.
Kaya nga sinang-ayunan natin ng presidente, eh, di ba? Ibig sabihin, we support the president dun sa kanyang panawagan na maging payapa tayo sa lahat ng bagay na pwede natin naman pag-usapan, hindi ba?
Tama, oo.
At hindi lang yun, Jen. Ito yung sinasabi ko sa iyo na hindi lang naman ikaw ang nagpapahayag niyan.
Oo.
May mga nagpadala na sa akin ng mga larawan dyan eh, ha? Mula na sinabi mo na maghahanda na tayo, ang balita ko, Jen, nitong Sabado pa lang,
Oh. Ay, oo, tama na.
Sa iba't ibang mga bayan, mga syudad, maliliit at malalaki, ay nagsimula na po ang paghahanda.
Oo.
Ha?
Yes, yun po. Pwede ba, Nelson, eh, may papakita ba natin sa television yan?
May papakita natin, kaya lang gustong masigurado dyan. Kasi baka naman hindi.
Meron pa ako dito, Candon Ilocos Sur eh.
Eh, eto dyan, oh, Pasay. Pasay City.
Ayan, opo, Baclaran area, no?
Oo.
Hindi, bukas, Nelson.
Hanggang ano nga, Zamboanga, oh.
Ipaayos natin ito sa ating direktor at doon sa ating mga kababayan, ano ha? Baka meron din po kayo na mga ganyan. Padala niyo po yung picture do sa ating saganang mamamayan At i-check lang po ng aming mga staff. Ilagay niyo po yung lugar.
Lugar, Tsaka petsa siguro.
Oo. Yan, so anong araw. Pero ang nakarating nga sa atin, Sabado pa lang ng gabi, Nelson, ha?
Meron na.
Meron na po. Dumadagsa na po yung mga tao sa mga kapilya, sentro ng gawain po ng Iglesia ni Cristo. Eh, ngayon, sabi nila, eh, gano'n, huwag nyo nang ano eh, kakaunti lang naman yung mga yan eh. Sabi nga nun, Nelson, huwag nyo nang pansin na niya yan, yung mga Iglesia ni Cristo, kakaunti lang naman niya yung mga yan eh. Di ba?
<laughs> Hindi, example na lang natin dyan yung, hindi naman sa nagmamayabang, di ba?
Oo. Oo. Alam mo na sa atin, wala, tinanggal na natin sa katawan natin yung yabang eh.
Ah, oo. Eh, ito kasi Jen, alam mo ba yung naganap na Worldwide Walk? Ha?
Ay, nakatala yan sa Guinness Book of World Record.
O, hinahanap ko lang yung eksaktong bilang eh.
Oh.
Pero ang pagkakaalam ko, ito umabot ata ng mahigit 1 milyon eh, no?
Kung hindi ako nagkakamali, mga more or less, mga 1.5 million yan, Nelson.
Ganun ba? Worldwide Walk, ano?
Oo. Na ang pinakasentrong lugar ay yan sa may Roxas Boulevard, sa Maynila.
Maynila. Pero ito, part lang yan eh.
Yes.
Yung nakita nyo sa video na apakadami, isang part lang yan.
Yes. Oo. Oo.
Eh, papaano kung yan ay sa isang lugar lang pala gagawin?
Mhm. Nako. Sabi mo na halimbawa Metro Manila, saan mo sisiksik yan, ano?
Kaya nga ito, alam ang paghahanda dyan sa Worldwide Walk, hindi naman, ang tagal din, matagal.
<laughs> Oo. Ay, hindi. Doon sa lugar namin, Nelson, ha, ang pinagmula siguro kulang-kulang isang buwan namin pinaghandaan yan.
Oo.
Yung preparation.
Preparation, di ba? Yan ang sinasabi natin.
Opo.
Eh ngayon pa lang, nagsisimula na ng paghahanda kasi ang ganyang malalaking gawain ay hindi ho madali ang ginagawa yan.
Totoo.
Marami hong
Mm.
ginagawang preparation tungkol dyan.
Oho.
Logistics at iba't iba pa. Security and safety, hindi ba?
Ayan.
Ng mga sasama.
Kaya, yun, inaanyayahan po namin ha, ang ating mga taga-subaybay online at saka sa TV, maging sa radio. Sige po, i-welcome namin ang pagpapadala niyo po ng mga pictures at maikling video siguro, no? Ha? Ipadala niyo na lamang po do sa ating Facebook account, yung sa Ganang Mamamayan. Ano ho? At titingnan natin yan, i-double check natin yung location. Karamihan naman dyan, 8 ng gabi saka 9 ng gabi, Nelson, eh. Usually, mga ganyang oras. Ano?